Na tirahan, eh kung may kakayahan. Yung sukna, ang ibig sabihin ay pamamahay at tirahan. So yan ay karapatan niya na ibigay ng lalaki sa babae sa hindi lalagpas sa kanyang tinatawag na pangangailangan. You know? Pangalawa, yung karapatang pang-pag-aasal. Karapatang pag-aasal ang pagiging makatarungan sa pagitan ng lahat ng kanyang mga asawa. Siyempre, kung meron siyang maraming asawa. Maraming asawa. <laughs> Kung hindi naman, ay at least doon maging makatarungan sa kanyang tinatawag nag-iisang asawa, mga kapatid, no? At if sir, sa mabuting pakikitungo, isa mga kasama yan, pagiging tinatawag mabuting pakikitungo. Kasi tandaan po natin na pinakamabuti sa isang lalaki, especially sa usapin ng pag-aasawa, pagkatapos pagkaroon ng kanyang iman, ay ang pagkakaroon ng magandang pakikitungo sa kanyang asawa. At ang pinaka the best example dito ay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
You know? At gayon din ay uh, hindi maaaring saktan, ipahamak o pinsalain ang asawang babae. Kasi uh, of course, uh, tayo ay mga tao ay minsan na hindi natin maiwasan na magsalita, lalo pat pag nagalit tayo. But of course, we have to control that. You know, kailangan makontrol natin yung dila natin at galit natin bago pa tayo kontrolin ang galit natin at dila natin. No? Sa sa tuwing tayo ay alam natin babae, minsan uh, minsan emotion kasi ang katangian nila iba sa katangian ng mga lalaki. You know, hindi maiwasan na minsan sumisigaw sila, pero minsan hindi naman sinasadya. At minsan yun ang karakter talaga nila kasi ganun sila lumaki. Okay, minsan kasi napakahalagang pag-aralan kung ano yung pinagdaan at ano yung pinagmulan, ano yung history at background ng kanyang ng babae, ng babae o ng lalaki.
Subhanallah.
Paano siya nagsimula, paano siya sabihin natin namuhay, kumbaga. Na kung kaya, kung uh, of course, uh, pinakamainam sa mag-asawa, alam na siguro yan, ito ay paalala mo siguro, yung ano ba, yung consideration. Yung uh, ano ba, yung pag uh, uh, acceptance, consideration, ay yung pagpapaumanhin, pagpapalagpas, pagpapaubaya, pagpapalagpas.
Hmm. Paubaya.
Yung kumbaga ay uh, tolerance mm. sa mga bagay-bagay. Kaya huwag tayong maging katulad ni Hitler. Pag nagkamali, nasapak na agad. Pagka nagkunting pagkakamali lang, sisigawan agad yung tinatawag natin, ganyan. Wallahi, hindi maging matagumpay ang usapin sa pagitan ng mag-asawa. Even the Prophet sallam, sinisigawan siya ng kanyang asawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Si Aisha radiyallahu anha, sinisigawan ng Propeta Muhammad sallam, ang nagalit si Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Sabi na, gusto mo ikaw kapahamakan sa'yo, o Aisha. Sinisigawan mo ang Propeta Muhammad sallam, pero sila hindi tumahimik. Tumahimik siya, umana lang siya. Di ba? Uh, ang, ang nag-react, hindi si Propeta sallam. Bakit mo ko sila kung propeta ako? Propeta ba, wala kang karapatan sigawan.
Hmm.
Supposedly may karapatan siyang, uh, mayroong karapatan siyang gawin niya, sabihin niya, pero hindi niya ginawa yun.
Magalit.
You know? Pero ang nag-react sa kanya, yung tatay mismo ni Aisha radiyallahu anha.
Yung tatay. Masya Allah.
You know? So ibig sabihin dito, ika nga, kung alam lamang natin ang uh, mga pamamaraan ng Propeta sallam, pagdating paano siya makitungo sa pag-aasawa, wallahi maging maka, magiging matagumpay at maging mapayapa yung loob ng tahanan. You know?
Masya Allah.
Siguro kailangan kong ituro yung ano yung <laughs> inshallah ipagpatuloy ko yun.
Okay. Kabal nikah. Inshallah, inshallah. Hmm.
Hindi yung ano yung mga pakikitungo ng professor sa kanyang mga may asa, sa kanilang asawa.
Na. Masya Allah.
Inshallah.
Hmm. Patuloy mo yun, Ustad.
Pagpapatuloy natin yan. Then of course, karapatan ng asawa.